Kumusta mga kabiyahe? Ito yung kaganapan dito ngayon. Nasa ano na tayo ng Cape Town. Laki ng alon. Ayan. Grabe. Tumbling-tumbling tayo mga kabiyahe. Paikot na kasi. Ayan. Oh. Ayan. Sumasampa na ngayon tubig. Lalaki ng alon. Malamig na dito. Dito tayo sa Euro. Eh, ayan oh. Makikita mo sumasampa doon sa ano. Dito tayo sa gilid. Sa hangin. Grabe, lakas. Lumipat tayo mga kabiyahe kasi sobrang lakas ng hangin. Gumilid tayo ng konti. Tingnan yung ano, tubig sumasampa na talaga. Napakalaki yung mga alon. Ayan, makikita niyo dyan sa unahan natin. Napakalaki ang alon at saka talagang malakas. Parang umuulan na nga. Sumasampa na sa loob. <laughs> Grabe, lakas. Ito tayo sa gilid kasi, oh, ayan oh, kita niyo, wow. Oh, nagsha-shower na. Ayan ang lakas. Grabe. Lakas pa ng hangin. Kaya lalong lumaki yung alon. Oh, pasok-pasok yung tubig talaga. Ayan. Ayan, lakas. Diba? Lakas. Nag-rainbow pa nga sa ano. Lalaki ng alon. Buti na lang malaki yung barko natin, mga kabiyahe. Ayan. Oh, lalaki ng alon, oh. Abot dito sa barko natin. Lakas ng alon. Ayan, oh. Oh. Ayan, ayan na nakita nyo. Laki ng alon.
Yan mga kaganapan dito mga kabiyahe. Kumusta mga kabiyahe? Ayan, dito tayo sa malapit na sa Cape Town. Ang laki ng mga alon at saka mahangin. Grabe, ang lakas. Tignan mo ano sa likod ko. Laki ng alon. Pero maaraw. Malamig. Ayan, maaraw, malamig. Shout out sa T F B. Sa Dong I B Community. Shout out sa lahat dyan. Sa mga nag-ride, shout out sa inyo. Ingat palagi. Uh, shout out kay Attorney. Sa City Garden, Pateros. Shout out sa inyo lahat dyan. Kati ulo ko. Tago tayo eh kasi. Laki ng alon, grabe. At saka ano, lakas ng hangin. Ay, nakita ko niyo yan sa likod ko. Grabe ang laki oh. Apaw yan dito eh. Kung ano, dito pa siya, apaw siya. Saka sumasampa yung tubig sa barko natin. Malaki na yung barko natin pero grabe. Grabe talaga. Pag lumabas tayo dyan, ang lakas ng hangin. Ayun. Nakikita nyo. Tatakay tayo sa hangin. Mas maalon pa. Ayun, parang umaambon kasi nga sumasampa yung tubig. Yung isa. Lakas. Mga kabiyahe, papasok tayo.
Sa sobrang lakas ng hangin, hindi na halos maririnig yung boses natin kaya inedit na natin mga kabiyahe. Ayan, papasok na tayo dyan. Napakadelikado talaga. Walang nagtatrabaho sa labas kasi delikado, maalon, mahangin pa. At ingat tayong lahat mga kabiyahe at hanggang sa muli, God bless.